That's really it.
Ubus na.
Salamat.
No, ara, dasig na ka, tita.
Ah, na
<laughs> Namit, oy. Namit na, Ja.
Yeah.
Say thank you kay tita, ano, Lola, oh.
Thank you, yeah.
Thank you, Yoya. Lola. Hindi naman siya
Sa kaon niya.
Day ko ga ha.
nakain. <laughs> Ano tao?
Oh, kuha.
Hindi naman ginakaon ni Jaja, oh.
Hindi lang.
Sige sa kuha, di ko balo kaon.
Mm.
Hmm, damo-damo.
Tingnan ako paano mag-open, anak. Paano ba magbukas, magkuha niyan?
Use this.
Use that.
Bantay ka na.
What is that?
Kaya mga lublub eh.
Kawayan.
Kawayan. <laughs> Careful.
Gase mayo ga, katagan kag twenty ga ha.
Bo, grabe.
Ah, grabe, twenty.
Baon ni mo day.
Grabe ba?
Ha? Mama ni tighugas.
Grabe.
Grabe no.
Amo na siya lang, anay.
Hmm, siya pa nagkuha uban sa kuha.
<laughs>
Uban.
Sana mong grade ay? Ang grade three.
Grade three na.
Ja, ikaw ja, dako pa kasi ah.
<laughs>
Sabi ko nga, eight years old pa lang siya, anak. Marunong na siya mag, ano.
Hmm.
Sabi niya, mm, five.
Pila sa five.
Wala pa
Ay, meron pa ako eleven.
Dako ba na nga nga sa bata, mga muna.
Ang hirap. Manong.
Toto. Yan, wala maglungag na mga na.
Ito na lang.
Hmm.
Ah, kabalo sa malungag?
Ito lang.
Ang galing naman.
Eh, sab sab pagsulong. Paglungag, pag ano ka na, naog ka na.
Mm. <laughs> Na. Hindi ka
Wala na.
Sab naog.
makakuha, anak.
Luto na guro ni manang ay. Pabugnaw na ko.
Patingin, paano ba makuha?
Ikaw, di ka mo naog.
Sige pala, ay ano.
Day ay ako lang ang taon. Nani dako sa ilaw?
Uy. <laughs> Galing ah.
Apa manang na ato yung usak supak nga dagkoon.
Kaunan mo nga niya. Ja, patingin nga kung paano kaunan yan. Pakita mo nga sa friend mo paano kaunan.
Ay, agay agay.
Hindi, ikaw ka nga isa.
No.
Pakita mo kay friendship.
Hoy, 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 na, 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 na.
<laughs> Na, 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 papa na lang kakain.
Hmm, kamote na po.